Ayun, ayaw nga. Start na yan.
Apa.
Hello guys! Tatanim kami ng snake plant ulit guys. Kunan mo rin sila, mga pogi nating kasama. Oh, ayan oh, mga gwaping oh.
Ikaw din, ikaw din, ikaw din.
<laughs>
Yo.
Guys, mga gwapings kasama ko kasi may pasok si Bunso. Alas siyete pang uwi. Dito tayo. Ito na guys, ah, pinakadulo na to.
Pakita mo.
Ito oh.
Wag kasi cameraman ako eh.
Ito oh. Guys, pinakadulo na to guys. Aayusin ko lang guys. Bali, apat na puno. Dito ko na mo brother. Ayun, ganda. May lupa na to guys. Sinanda ko kahapon para mabilis. Kasi wala na si Bunso. Pumapasok siya. Natanggap siya guys. Buti natanggap siya. Nag-apply siya sa San Miguel. Kaso masyado daw maginaw. Na-assign siya sa storage. Doble na yung jacket.
Tignan si Tap.
Maginaw pa rin guys. Nag-yelo daw sa loob. Ay, di ko alam kung makakatagal siya. Kasi yung iba raw guys, nahirapan. Sobrang lamig. Maganda. Una mo yung mga kasama mong pogi. Ayun oh. Ayun si Bren oh. Oh, Bren, halika rito Bren. Yung dati kong videographer si Bren. Oh, diligan mo Bren. Kunan mo si Bren ha. Nagdidilig. Ayun oh. Imported yan ang pandilig natin Bren. In-order ko pa yan sa Shopee. <laughs> Ayun, kunan mo yung nakaupo oh. Ang pangalan ni brother? Si M J.
M J.
Si M J pala, ang mama niya is teacher. Kababayan ko rin, taga Antique. Si Bren, taga Iloilo. Ayan. Nagbabarko father niya. Yan Bren, ang pogi ni Bren. Ito yung videographer ko. Oh. Ayun oh. Anong, brother, salamat ha. Ayun pa oh. Oh, Bren, thank you Bren ha. Dito guys sa kabila, may tanim na to kaso wala pa sa gulong. Umabot na ang tanim namin guys hanggang doon sa may rotonda. Nataniman ko na yan pero wala pa sa gulong. Kaya pag may gulong, ilalagay ko lang siya sa gulong. Okay guys, bye-bye na brother. Ayun, Bren, bye-bye. Ito, dito.
Ito ka sasamoy.
Babay ka.
Bye-bye Bren. Ang pogi ni Bren oh.
Amoy mo nga kamay mo, Brent.
M J. Pogi rin ni M J. Sino tong isa?
Gab po.
Si?
Gab.
Gab. Si Gab. Oh. Gab, thank you ha.
Amoy mo nga kamay mo.
Okay. Hanggang dito lang guys.
Amoy nga ng kamay mo.
Oh, naka-ferment kasi yan. Medyo naka-ferment yan na ulan. Yung dinilig namin. Thank you ha. Thank you Bren ha. Thank you Toto. Bye-bye sa inyo. Bye-bye guys. Salamat.